Baclaran, no, dito sa tinatawag nilang Buraotan. So, para ipapakita sa inyo kung mga magkano na dito ang presyo ng mga sapatos ngayon na malapit na ang pasukan, kaya marami nang namimili ngayon. Medyo nga hindi okay yung panahon kasi parang uulan na, para mabagsak na, no? So dito ang ilang mga sapatos. Pero mga pambatang sapatos pang school. Magkano nga yung pang school yung sapatos po, ma'am?
150.
Ha?
150.
150. Ganito kalaki. 150. Ano, pang bata po ito, ma'am, no? Mga kinder.
Oo.
Mga kinder ganito, 150. So depende po yan sa size, ma'am, ng mga sapatos po. Or lahat dyan tag 150?
So, depende sa kalaki. Pag pambata na, 150. Pag yung, ano ba, yung malalaki, 180.
Malalaki na po. Ayun guys, yung mga malalaki dito na puntahan natin. Dito, ito mga ganito, 180 na yan. Ito mga ganito, 180 na, no? So, medyo maingay lang kasi dumadaan yung train. So dito nga yan, depende sa mga sizes ng mga sapatos. Pero sa mga maliliit ay 150. So ganito ang ano ngayon sa Baclaran, no, araw ng linggo. Ganito karami ang tao. So dito naman tayo, no. Ayan, ito may mga sapatos pambata. Ang cute. Ito, alam ko dito pang 1 year old siya, oh. Ito, maganda din, no. Tapos ito may mga ganitong kulay. Oh, ito. Binabargainay lang yung mga sapatos nila dito, guys. Ma, magkano mga ganito pong sapatos? 180? 180 pala to, guys, ang mga sapatos dito. Parang mga balat. So dito naman, oh, malalaman talaga na marami nang namimili dito kasi ang daming mga ano na, bakante. So dito, ito yung tinatawag na buraotan sa Baclaran, no? Ang daming mga latag-latag. Ito may mga kulay ganito, oh. White.
Bargain na, bargain na.
Magkano yung bargain? Lahat to bargain, ate? Ito may ganito din, oh. Oh, pag kayo ay mahilig rumampa, para na rin siyang original.
Size 40 meron.
Ito guys, oh. Ang daming mapagpilian, no? Ang daming mapagpilian dito sa buraotan ng Baclaran. So ayan, daming mga namimili. 39 daw, size 39. Ito. <clears throat> Ayan si kuya nagsisigaw na bargain na bargain. So ang dami talagang namimili ngayon ng mga sapatos guys kasi nga bukod pa sa mura, magaganda pa, no? Dito, ikot tayo dito. Ito mga pambata dito. Ang gaganda. Padaan nga muna kuya. Ito. Ito 180. 180 daw oh. Pang ano na, pang sosyal ang dating, no? Dito lang yan sa Baclaran guys. Kung sa Carmen Planas may burautan, dito rin sa ano, Baclaran may burautan. Ito, 180 din to. Oh, nalaglagan na. Ito. Dito naman ay may mga Crocs naman dito. Ang Crocs nila ay naghahalaga ng 150. Ayan. Hindi nakalagay kung all items, no? Basta nakalagay lang yung tag price nila dyan. So, may mga ganito. Malaking pagkakaiba sa doon sa ano, Grand Canal, no? Dito, 150 lang. Doon sa Grand Canal ay 10,000. Kasi ito, may mga madaming kulay mapagpilian. Ito nakalagay na clocks. Clocks. Close. Close pala to. <laughs> Yan. Doon naman banda, may mga bag naman din dito, no? Pupuntahan nating mga bag. Medyo ginabi na tayo ngayon. Ganito. Magkano ganitong bag niyo, ma'am? 450. Ganitong klaseng bag, 450. Lahat po yan, tag 450?
Ito, mga ganyan.
Ah, ganyan din. Ay, yung mga pambabae nyo, magkano?
Ito, 280 lang po. 280. Margin na po yun.
Etong mga klaseng bag na ganito, guys, to 280.
280.
Ayan, may tawad pa po yan, ma'am. Wala na.
Wala, last price na po yun kasi
Ah, last price na. Wala nang tawad-tawad dito ha. Last price na daw yan. Ito, maganda ang kulay, hindi siya dumihin. Oh, iyan ang ano, pangalan.
hindi siya dumihin. May vlog pa, oh.
Oo nga. Ito guys, dito lang yan naka, ano ha. Katapat lang yan, oh. Ayan, madali lang yung hanapin. <laughs> Dito lang yan kagilid sa mga buraotan ng sapatos. Daghang salamat, ma'am. Dito tayo. Nasaan na ba sila? O kung mauhaw naman kayo, gusto kumain ng ice cream, may ice cream din dito. So dito tayo. So magsawa kayo ngayon na ipapasyal dito sa buraotan ng Baclaran, guys, no? Ito na yung mga ano, oo, sando sa ginagamit na pang-school. So ayan, kung maaga kayo mamili kasi malapit na yung pasukan. So dito lang yan guys, no? Ayan. Ma'am, tag magkano ang blouse ngayon, ma'am?
150 kahit anong size po? Oh. Kahit anong size, guys, no? Tag 150. Pwede natin ipakita, ma'am? Ah, hindi matanggal. <laughs> Ay, hindi matanggal. So, ganito, guys, oh. Yan. Kung pambabae lahat to, ma'am, no? May pambabae, may panlalaki. Lahat ng ano dito, nandito na kay ma'am. Eh, sabit na lang, ma'am. Pasoyo. Thank you, ma'am. So, dito may mga medyas din, no? Eto, tag 150 lang din yung mga sapatos. Hi! <laughs> Ito, oh, mga sidewalk, oh. Magkano ganitong bag nyo, kuya?
380.
380 pag mga ganitong klaseng bag, oh. May mga iba't ibang kulay. Nakalagay ay fashion. Yan, dito tayo. Mag-ikot tayo ngayon dito sa, ano, sa Baclaran. Marami tayong makikita dyan. Dito naman mga bag. Eto. Malapit na ang pasukan. Nakikita ko. Ito, marami, oh. Ganitong klaseng mga bag din, oh. Lacoste. Lacoste. Dito may mga wallet din. Ito. Pahawak lang, kuya, ha. Magkano mga ganito nyo, kuya?
100 lang po.
100 lang ang mga ganito. All items ba? 100? Lahat daw ng klase ay 100. Pati to, 100. Ito nakalagay. Yan. Daming salamat. Uy, maingay lang kasi dumadaan yung train. Yun nga, maraming namimili ngayon kasi para pag araw ng pasukan ay hindi agad magsiksikan. Mayroon ding bintin, guys, oh. Bintin na bag.
Awit ang pasukan.
Guys, dito nahanap namin si Kuya. Dati nagtitinda doon sa harap ba ni Diwata?
Oo.
Kuya? O bakit lumipat ka dito sa Baclaran?
Wala na, mahina na po si Diwata.
Oh, guys, narinig ninyo ha. Lumipat dito si Kuya sa Baclaran kay mahina sila si Diwata doon.
Baka ikaw mahina kay Diwata.
<laughs> Mahina ako kay Diwata.
Mahina? Mahina daw si Diwata.
Talaga ng tao.
Masarap, kuya, ha?
Ikaw ko
Kuya, hindi ba to malugi ka? Bakit overload ng gatas mo?
Hindi. 60, 80.
Sarap.
Nagpila-pila ngayon ang customer ni Kuya, no?
Yan, mapapanood na kayo yan, ha? Abang kuya, pag nag-viral yan.
Oh, mapapanood po kayo. Oh, Kuya, bilisan mo.
Ako, hindi pa ako bumubunot, kuya. Lahat kami meron yan. GangGang Papansin TV, ha? Papansin TV. TV. Tingnan mo.
Dapat, Kuya, sunod, niitan mo yung ayos mo.
Ay, ay, ay. Dalagang dalaga talaga. Ay! Pero pag hindi na dalaga, kuya naman.
<laughs> Hello, asa, ma'am? Ah, magkano ko, no? 60. Oo. Siyempre, natural naman talaga yan. Masarap pag malinis ang tinda. Pauwi na nga tayo, no? Kasi ano, ito, papunta na doon. Kasi hindi nga maganda ang panahon, baka maabutan tayo ng ulan. Ito, mga medyas. May mga vendors dito. Ito dito halos mga sapatos. Ito. Yan, ang ganda ng kulay. Nakalambitin yung mga sapatos dito, no? So, ganitong hitsura ng Baclaran ngayon, guys. Ito. Ay, ang cute ng pambata ng sapatos. Dito tayo. May mga short din, no? Yan. Ganda na sapatos ni Kuya. Si Tropa Pits. Dito tayo na side sa damitan naman dito. Ay, may mga bago. 250, bargain na. Dito, medyo madilim lang kasi mayroon doong ano sa taas. Traffic na sila dito. Ayan, traffic na kasi ang daming mga e-bike na sa gitna.
O, vlog yan, no?
Hi! <laughs> Tuwang-tuwa si Kuya. Ay, malamig dito banda ha. Ba't kaya malamig dito? Daming na nakasabit dyan ng mga damit, oh. Ang cute ng damit, no? Kulay puti, oh. Ito naman may mga packing tape. So, ganito. Ay, ano ba yun? Nalaglag. Nalaglag yung ilaw nila. Nalaglag. Sumabit yata. <laughs> Ang taas nakabita yung bago. <laughs> Ay, si Kuya. Sumisikip na. Sumisikip.
Yung mga bra naman, nakasabit yung mga bra. Oh. Kumukumok. Tapos may panty din.
Irene, papalit ako 500. Kanina. Kaningin lang sa
Ang dami mga pambatang, damit pambatang mga babae. Yan, ang dami. Ang sikip. Aray ko, tagal natin makadaan. Liligpit na si kuya. Kasi nga, uulan na. Oo, gagalit na yung ano. Ganyan talaga dito sa Baclaran. Hindi yung magpa-bulhot-bulhot nagtakbo. Gusto yung nakamotor na magtabihan yung tao, hindi na siya nasanay. Ganito ang ano ng Baclaran. Okay. Short, dalawa, 150. Ito yun, no?
180 apat to. Apat, 180 apat.
Apat daw, 180.
Sira na yan.
Sexy. Halikabok.
Tingin ako relo din.
Oh, putik lang dito. Si Kuyang Angkas, oh. Ito, may kukyot ang mga bra. May mga bag din, oh. 3, 4, 50. Ito, may mga pajama. Walang nakalagay kung magkano ang presyo. Ang cute.
Gusto mo yun, ma?
Palda. Ito yung mga short dito. May mga high waist din na short. Ganda ng tela.
Tinamaan agad.
Tinamaan daw. <laughs>
Tuloy ba natin ah? Sige, go!
Ito may mga medyas naman dyan. Tatlo for 50.
Hindi tayo malamig, eh.
Ito may mga... Wala masyado nang mahaba yung ano. Ito. Crocs. Ang ganda. Kurumi pa, oh. 100 bargain. 100 na lang bargain.
May size yan.
Tahi na.
Anong size kailangan mo? Tingnan ko kung meron pa doon sa loob. Ito meron dito, ganyan. Ano size? 7? Tayo na ulit, tayo na yan.
Tahi na daw. <laughs> Gulat ako. Ang dami. Daming namimili ng mga damit. Tag 100 lang din.
Eh, Sagi!
Ito. Ito ang ganda ng mga kulay. Ito kulay ano. Ito yung si Kuromi, sikat na characters ngayon, no? Ito yung gustong-gusto sa mga bata. May purple. Ang cute. Kalatag ditong mga laruan, no? Kuya, magkano ganito, kuya? Ha? 450? 450. Ano to, di remote? Ito, di, ano, 450 daw, 400 pwede, no? Ito lang yan sa mga nakalatag. Ito may mga magaganda din. Ito.
Tayo ngayon sa Amerika, kung saan bumabagyo, sobrang lamig.
Ito. May mga buaya din.
Ay, ang daming yelo, yung kaboke.
Ito.
O, tingin ako dito tayo. O. Yung sa ganun, hindi mo wala akong nakita.
Magkano isa po? 10 piso ito.
Daming tao sa Baclaran.
10 piso lang guys, no? Tara. So, ayan nga, no? Ang dami-daming tao dito sa Baclaran kasi araw ng linggo kaya araw din ng galaan. At <laughs> medyo natatakot tayo sa likuran kasi may sasakyan, baka masagasaan tayo, no? Oh. Magkano barbecue niyo po?
15.
Uy, 15 isa.
Oo.
Parang ang sarap.
Sarap talaga yan, madam.
Malinis ba ni?
Ang malinis po.
Malinis. Kakain mo. Ito, magkano to?
15 rin po.
So, iluto niyo maigi ha.
Opo.
Oh. Bibili ako.
Yan ito, ito natin, baka ano.
Ah, iinitin na lang.
Ah, initin nila para hindi kayo magantay.
Ah, sige. Ah, apat. Tapos ito, favorite kong tail ng manok. Wala ba tong?
Yung walang po dyan, te.
Ito, dalawa lang.
Malinis yan, te. In-inspection yan ng barangay. Hindi yan sila nagtitinda pag hindi malinis.
Ah? So, ganito guys, pag nasa labas tayo, no, nako, talagang may akit na tayo dito sa mga turo-turo. Kasi ito yun ang favorite ko, ang turo-turo, no? So, ate, magkano lahat sa akin?
90.
90. Okay, 90. Huh? Sumasama yung buhok ko. <laughs> Masarap yung pagkatimpla niya. Sarap. Sarap. Ay, mainit.